Hi, I'm Ina, and today we're asking our lolos and lolas, what do they really know about high blood? Let's hear it straight from them.
Siyempre, lalo na nakaraan, di ba? Init. Kaya ako hindi ako lumalabas.
The heat sometimes is one of the factors to increase the blood pressure.
Kapag mainit ang panahon, maaaring tumaas ang blood pressure dahil nagkakaroon ng heat stress sa katawan. Ang heat stress o sobrang init ay nagdudulot ng dehydration na nagpapababa ng volume ng dugo at nagpapahirap sa puso na mag-pump, kaya tumataas ang pressure. Bukod dito, kapag ang katawan ay stress sa sobrang init, naglalabas ito ng stress hormones na maaaring magpataas ng blood pressure.